Hello, hello mga ka-honeybee. Ngayon, gagawa tayo, luluto pala tayo ng karne na Maranao version ito. So, ayan. Kinuha namin sa ref yung karne pero defrost na po yan. So, ayun yung isa, hindi natin gagalawin. Lalagay natin sa ref para sa susunod na mga araw natin lulutuin. So, dalawa lang yung, dalawang plastic lang yung ano, 2 kilo lang yung lulutuin natin. So, kasi ang nakuha ng asawa kong karne ay malitid. Ewan ko anong tawag doon, basta malitid yun. Maraming tatanggalin. So, ayan siya, pinipili ko yung hindi madaming ganon. Tapos, pinakuha ko sila ng kutsilyo at papakuha din ako ng panghasa para medyo tumalim naman yung ating gagamiting kutsilyo. So, ayan, binubuksan ko yung isa. Chinecheck ko kung puro buto ba yon or ano. Tapos, ayan na nga, buto nga yun. May mga buto-buto. Tapos, ayan, hahasain natin yung ating kutsilyo para maganda yung ating paghihiwa or pagtatanggal ng mga hindi dapat na tanggalin dyan sa karne natin. At bago ko makalimutan mga ka-honeybee, please subscribe, like, and share. So, ayan. Iisa-isahin natin, lilinisin. Although malinis na yan kasi sabi nung binilhan daw is tinanggalan na daw nila, pero hindi pa rin ako kumbensado. I believe kailangan pa nating tanggalan ng mga dapat na tanggalin. So, kailangan nating makasigurado. So, kinailangan ko pa ng gunting, pero hindi kaya. So, balik na lang tayo sa kutsilyo. So, ayan, tinatanggal ko yung ano, matagal yan kasi medyo marami-rami yan dahil 2 kilo yan. Pang ano yan, pang dalawahang 2 days na ano, na ulam namin kasi medyo marami yan. Tapos, ayan, lilinisin natin ng masinsinan yung ating karne. Although sa oras na yan is pagod na rin ako kasi kagagaling lang namin ng 167 kasi bumili kami na ng scotch tape, lagayan pala ng scotch tape na kailangan ng aking asawa sa aming pwesto. So ayan, medyo mapurol yung ating kutsilyo dahil hindi ako marunong maghasa niyan dyan sa pabilog na yan.
So, kailangan talagang maganda, malinis na malinis yung ating karne para hindi siya masebo. So, sinunod ko na rin dyan yung mga lamas-lamas natin, yung mga gagamitin natin like bell pepper, sili, luya, sibuyas, sibuyas leeks, yung mga ganong rekado. So, wala tayong palapa, pero okay na yan, pwede na yan kasi yung matigas doon sa leeks, yung ano niya, dulo, yun ang parang substitute natin sa palapa. So, malapit na yan matapos. Hihiwa-hiwain lang natin at pupuntahan natin yung ating niluluto. So, ayan na. Huwag niyo nang pansinin ang ating takip ng kaldero. Tapos, yan na yung ating finished product. Salamat!